Paano nga ba malaman ang nakalimutang T I N number at R D O code ng iyong T I N number? Kung ginamit mo ang R D O Finder at bigo kang makuha ang iyong R D O code, at kung sinubukan mo rin ang T I N validation at we cannot process your request din ang lumabas, panoorin mo lang ng buo ang ating video para masolve na ang problema mo. Let's start! Sa iyong cellphone, i-open ang Google Chrome. Then, i-search ang e-services B I R. Sa results, i-click ang B I R e-services. Sunod, sa B I R e-services website, i-click naman si Review. Then, sa language, piliin ang English. Next, sa Please Choose a Query below, hanapin at piliin ang T I N Inquiry. Then, click View. Enter your first name, middle name, last name, sex and birth date. Type also a valid email address and cell phone number. Sa Upload a Selfie with your government I D, i-click lang ang Choose File. Hanapin ang iyong selfie hawak ang iyong I D at i-upload ito. Ganun din sa Upload Government I D. Hanapin ang iyong valid I D at i-upload din ito. Pwede mong picturean gamit ang iyong cellphone ang iyong valid I D kung wala kang scanner. Kapag okay na, i-click lang ang Submit Form para magpatuloy. I-verify ni Revi ang mga detalye na iyong isinubmit. Kung okay lahat ito, lalabas ang iyong T I N number, R D O code at lugar kung saan kasalukuyang nakaregister ang iyong T I N number. Kung wala naman, at ang lumabas ay we regret to inform you that we cannot process your request because the information provided does not match the records on our database. Then, i-click lang ang chat to agent. May lalabas na queue. Makikita mo kung pang ilan ka sa queue. Hintayin lamang hanggang ikaw na ang pinakauna sa queue. Kapag ikaw na, magchat-chat sa'yo ang agent. Hintayin lamang ang message nito. Nice! Makikita mo na ang iyong T I N number, kasama ang iyong R D O number at kung saang lugar kasalukuyang nakaregister ang iyong T I N number. Ilista mo na ito o screenshot para hindi mo na malimutan. Salamat po sa panonood. Don't forget to subscribe to my channel for future updates. If may tanong po, comment lang po sa baba. Thank you!